Magandang araw! Panghimagas recipe naman tayo for today's video na sigurado magugustuhan niyo rito dahil isa ito sa paborito nating mga Pinoy na merienda. Pero nilagyan ko ito ng twist, kaya naman kung interesado ka at gusto mo matikman, panoorin mo hanggang dulo. Tara, umpisahan na natin! Sa malaking kasirola o rice cooker, maglagay lang tayo dito ng 1 kilo ng malagkit na bigas. Hugasan lang natin yan mabuti. Once nahugasan na, maglagay lang tayo dito ng tubig. At para mas mabango ang ating malagkit na bigas ay maglagay na tayo dito ng dahon ng pandan. And then takpan lang natin at isalang lang natin para lang tayo nagsasalang ng kanin. At habang inaantay nating maluto ang ating malagkit na bigas ay gumawa na tayo dito ng latik. Sa kawali, over medium heat, maglagay tayo dito ng coconut cream and then hayaan lang nating magbuo-buo kagaya nito. And then continuous lang ang paghahalo until mapapansin mo nagba-brown na yung ating gata. And then once ganito na ang itsura ay salain lang natin, ihiwalay lang natin yung pinakalatik nito at yung oil. Huwag natin itapon yung oil dahil gagamitin natin itong pampahid sa ating molder. At magpahid lang tayo dun sa na-extract nating oil dun sa latik sa ating gagamitin na molder. And then set aside muna natin. At kapag luto na yung ating malagkit na kanin ay tanggalin lang natin yung pandan leaves. And then gamit ang tinidor, hiwa-hiwalay lang natin yung pinaka-grains ng ating malagkit na bigas o kanin at iset aside muna natin. At sa malaking kawali, ilagay na natin dito ang coconut milk. And then sunod na natin ilagay ang condensed milk. Maglalagay na rin tayo dito ng konting asin para pambalanse ng tamis. And then haluin lang natin mabuti until mag-well combine at isimmer lang natin until kumulo. Once kumulo na, tikman muna natin and then maglalagay na lang tayo dito ng asukal depende sa tamis na nais ninyo. And then para naman mas matingkad yung kulay, pwede tayong maglagay dito ng ube flavoring o kaya naman kung wala kayong ube flavoring, pwede naman yung violet na food color. At para mas sumarap, maglagay na rin tayo dito ng sweetened coconut string o yung minatamis na buko. Hayaan lang natin yan kumulo. And then once kumulo na, ilagay na natin dito ang naluto na malagkit na kanin. Iset lang natin yung ating kalan over medium heat and then continuous lang ang paghahalo nito until mag-evaporate yung liquid ng ating biko. And then isa pa sa sign na luto na yung ating biko, hindi na siya nadidikit o dumidikit sa kawali at mapapansin mo medyo nagmamantika na ito. And then once ganito na ang ating biko ay pwede na yan hanguin. So palalamigin lang natin ng bahagya bago natin to isalin sa ating molder.
Once medyo malamig na ang ating ube biko, ay isalin lang natin yung kalahati nito sa ating molder para sa first layer ng ating special biko. And then kapag okay na yung ating biko ay maglalagay na tayo dito ng slices of cheese. Pwede kayong gumamit dito kahit anong cheese o kaya naman kung medyo low budget naman ay pwede naman kahit grated cheese. After natin maglagay ng cheese, ilagay na natin ang natitirang ube biko. At syempre, wag natin kakalimutan ilagay ang latik sa ibabaw nito. Hayaan muna natin medyo lumamig bago natin to hiwain. O kung gusto niyo naman medyo firm ay pwede niyo ilagay sa ref for at least 30 minutes bago niyo ito hiwain. And then divide lang natin yan depende sa dami na nais niyo o depende sa laki ng hiwa na nais niyo. And that's it! Narito na ang ating finished product na ube cheese biko. At kung bago ka pa lang sa aking channel, huwag mong kalimutan mag-subscribe at i-like at i-share ang video na ito. At kung umabot ka sa part ng video na ito, huwag mong kalimutang i-comment sa baba kung taga saan kayo para malaman ko kung hanggang saan inabot ang video na ito at mai-shoutout ko naman kayo sa susunod ko na upload. I hope nagustuhan niyo po ang recipe natin for today. I'm Mommy Jocelyn. Maraming salamat po at ingat palagi. Bye!